Orange, bakit ka naglalambing kay nanay? Ayaw mo ba pumunta doon sa bago mong amo? Maganda doon. Kasi maalagaan ka doon kasi ikaw lang mag-isa. Pag dito kasi, sobra nyo ng dami, hindi ka na ni nanay napapansin. Pag doon ka, ikaw lang doon ang papansinin. Tapos bumisita ka lang dito, ha? Ha? Ano ba yan, Ate Toby? Bakit? Ha? Si Ate Toby kasi, ang gugulo kasi. Ate Toby, Ate, bakit? Ay, oh, saan ka na naman? Dito nga lang si Orange eh. No. Wala, dyan si Ate Toby, oh. Kasi daw, tatabi daw siya sa'yo. Si pupunta na si ano, pupunta na si Orange doon sa kanyang bagong amo bukas ng umaga. Oh, Ate Toby. May isa rin dyan nakasiksik. Shadow. Oh. Nandyan si Madi. Tsaka si Ate Inday. Ano ba yan? Bakit nandito na kayo lahat? Ha? Bakit nandito na kayo lahat? Aray, aray, aray. Sino yan? Sino yan? Sino yan? Sino yan? Sino yan? Sino yan? Sino yan?